Yes sir, good day RK Ventures, abundance at maligayang Pasko po sa ating lahat. So bago po matapos ang taong 2024, ang tanong ko lang po sa inyo, sulit pa ba ang napakagandang motor na ito ng Yamaha, ang Scrambler type na motor at 155cc, the Yamaha XSR 155? Inilabas po ito dito sa bansa natin taong July 7, 2020, kasagsagan ng pandemic, at ang presyo po nito noon ay 162,000 pesos. Pero ngayong 2024, ang presyo po nito ay 182,000 pesos na po. Meron pa ibang kasa, mas mahal pa doon. So ang laki ng tinaas, di ba? At mas mahal na po ang motor na ito kaysa sa Yamaha WR 155 na may presyong 180,000 pesos. Same specs lang din sila, ito nga lang ay good for off-road or pang trail. So tingin nyo, sulit pa rin ba ang motor na ito para sa parating na taong 2025? Kaya stay tuned lang kayo dyan mga riders and stick around. Alright, so pagdating sa kanyang looks, performance para sa isang 155cc na motor, build quality, reliability, parts availability, ay hindi katalo sa motor na ito. Unang-una sa kanyang brand name, gawang Yamaha yan eh. So talagang solido at pulido yung pagkakagawa. Premium kumbaga. The only thing lang naman kung saan mag-hold back ang mga tao para bilhin ng motor na ito, it's because of the price. Dahil ang presyo niya ngayon ay medyo tumaas talaga. 182,000 pesos na po yan. At dahil po sa presyo niya na yan, ay marami na po siya naging katapat pagdating sa kanyang looks at higher displacement. So mas malakas at mas magandang performance nun. At good example for that is ang Suzuki Gixxer 250 na may presyong 182,900 or i-run up na po natin 183,000 na equipped ng dual channel ABS at merong Suzuki Eco Performance na may average fuel consumption ng 37 km per liter. Tipid na po yan para sa isang 250cc at made in Japan din po siya. And aside from that, yung Victorino 250i na Chinese brand naman na may presyong mas mura ito dahil 158,000 pesos lang. And speaking of mura, ito mas mura na naka-upside down fork na rin ang Rusi Classic 250i na may presyong 96,000 pesos lang. So ganun kamura, less than 100K, meron ka ng 250cc na motor, fuel injected at upside down fork pa. At yung pinaka-latest na motor na this year lang din nilabas, yung Monarch Tempest 250i na naka-upside down front suspension din, plus equipped na po yun ng USB charging port na may presyong 131,000 pesos. O di ba ang dami ng choices talaga kung tutusin. Meron pang mga ibang brands na hindi ko na nabanggit, pero madami na na sobrang ganda na talagang pwedeng itapat o minsan nga mas malalamangan pa itong XSR 155. Yun nga lang, the question dun is yung parts availability, kung reliable ba yung motor, Unlike sa mga Japanese brand, including the Suzuki Gixxer 250 and also yung 155, proven and tested na po yun sa matagal na panahon na ano. Kasi alam naman natin kahit dati pa, pagdating sa mga motor, yung mga Japanese brand na motor ay magagaling talaga. But I'm not saying the European and the other brands are hindi. Siyempre magagaling din yan. Meron niyang mga kanya-kanyang style and mga sariling technology na ginagawa. Or minsan, halos kapareho na rin ng mga Japanese brand talaga. But if you're looking for something na the first motorcycle mo kahit hindi man big bike, syempre doon ka na sa motor na reliable, tapos yung parts niya dapat laging meron at hindi ka magsisisi, hindi sasakit ang ulo mo in the long run. Itong Yamaha XSR 155 para sa pagpasok ng 2025 ay sulit pa rin naman despite sa presyo niyang medyo mahal talaga, 182,000 pesos. Pero pagdating naman sa kanyang looks and yung performance niya, meron itong VVA or variable valve actuation, so meron din siyang speed para sa 155cc. Kaya nitong umabol sa mga 200cc na motor. At equipped din po ito ng assist and slipper clutch, which is makakatulong sa atin lalo na pag mayroon tayong mga sudden brake. Plus naka upside down front suspension siya, so maganda yung handling niyan at hindi mo masyadong ramdam yung lubak. So that's the advantage pag naka USD fork. At kahit hindi siya equipped ng ABS, meron naman siyang 2 brake piston caliper na single disc sa harap. At sa likod, ganun din, naka single disc pero 1 piston brake pad caliper lang doon. Pero matibay na po yan at malakas na rin po yung stopping power niyan. Plus, naka-LED yung kanyang headlight at yung taillight. So the turn signals ay yun yung bulb type. So pwede naman palitan, marami na aftermarket ngayon na pwede nyong palitan ng LED yan. Tapos yung stock exhaust muffler niya, para sa akin, brusko, maganda yung dating, magandang tingnan. Even the USB Type-C charger, nakikita natin sa ibang motor na may built-in ha. Pwede na rin kayong bumili nun aftermarket. Meron nang nag-install ng ganun at pwede nyo na ipakabit sa XSR 155. Kahit yung center stand, meron na rin. Merong nakaabang yan sa ilalim na pwedeng paglagyan ng center stand. So, ibig sabihin, maganda yung motor na to. Merong mga nakaabang na accessories para sa kanya. At alam nyo ba mga ka-riders, dun sa presyo niya dati na 162,000 pesos ay napaka-reasonable po ng price na yun kahit medyo mahal na siya way back 2020. It's because ito yung kauna-unahang neo retro or modern classic na motor na naka-upside down fork at may assist and slipper clutch plus VVA. So sinundan niya po yung kauna-unahang naked bike na naka-upside down fork, which is the TFX 150. Then sinundan ng MT-15 and then XSR 155. Kaya ganun kalupit ang motor nito. At hanggang sa ginaya na ng ibang brand ng motor, na gumawa na rin sila ng mga motor na naka-upside down fork para ipantapat nga dito or para mas lamangan yung forma. Pero gayon pa man, para sa akin ay hindi po ito basta-basta matatakpan, matatabunan or matatalo na ibang brand. Kasi para sa 150cc category, ito po yung pinaka-iconic na motor ng Yamaha. Even pagdating sa 2025, swak pa rin itong motor na ito at in pa rin at hindi ito maluluma kailanman.
Timeless design nga eh. Para sa akin, itong motor na to ay the best pa rin kahit na pumasok ang taong 2025. So kayo mga ka-riders, anong masasabi nyo sa motor na ito? In ba to sa inyo or out? Just feel free to comment down below and sasagutin po natin lahat ng yan. Alright, so ayan po mga ka-riders ang aking opinion, may sariling opinion sa isang napakagandang motor na ito ng Yamaha, ang Scrambler type na motor, ang Yamaha XSR 155. Alright, so hanggang dito ko lang po tatapusin ang aking video. And don't forget mga ka-riders, if you're new to my channel, huwag niyo akong makalimutan mag-subscribe, like my videos if nagustuhan nyo, and press the notification bell para lagi po kayo updated sa mga susunod ko pa na videos. Alright mga ka-riders, at RK Ventures po. Grazie.